Isa sa mga pinakakakaibang ideya na lumitaw sa internet noong unang bahagi ng 2000s ay ang tinatawag na Time Cube. Ang teoryang ito ay pinahayag ni Gene Ray, isang dating elektrisista at mananaliksik na naniniwala na ang buong universe ay mali ang pagkakaunawa sa oras. Ayon sa kanya, ang lahat ay itinuturo tungkol sa oras at araw ay kasinungalingan, at siya raw lamang ang nakatuklas ng tunay na anyo nito. Ayon kay Ray, ang isang araw ay hindi binubuo ng isang pag-ikot lamang ng mundo, kundi apat na magkakahiwalay na araw na nangyayari ng sabay-sabay. Tinatawag niya itong Time Cube, kung saan bawat sulok kumakatawan sa umaga, tanghali, gabi at hating gabi. Ipinapahayag niya ang ideyang ito ang pinakamakapangyarihang katotohanan sa sangsinukob at ang mga taong hindi ito nauunawaan ay mga bobo o nakakulong sa edukasyon ng kasinungalingan. Sa una, tila parang isang simpleng kakaibang teorya lamang ito, ngunit habang lumilipas ang panahon, naging simbolo ang Time Cube ng internet eccentricity. Mga ideya na kakaiba, walang siyentipikong basehan, ngunit nakakakuha ng pansin dahil sa kakaibang pananaw at matinding paniniwala ng nagtatag. Si Gene Ray ay madalas mag-post ng mahahabang sanaysay na puno ng mga di malinaw na paliwanag, at ito'y nagdulot ng parehong pagtataka at katatawanan sa mga bumibisita sa kanyang website. Subalit sa likod ng mga nakakatawang aspeto ng Time Cube, may mas malalim na aral itong ibinibigay. Kung gaano kadali sa internet na kumalat ang mga ideyang walang basehan, at kung paanong ang isang tao ay maaaring maniwala ng buong buo sa sarili niyang katotohanan, ay pinapakita ng Time Cube na kahit gaano kabaliw o kahit kakaiba ang isang konsepto, palaging may mga taong mag-uusisa, maniniwala o tatawa rito. Hanggang ngayon, kahit wala ng aktibong website si Gene Ray, nananatili ang Time Cube bilang isang piraso ng internet history. Isang paalala na sa panahon ng impormasyon, kailangan nating maging mapanuri, mapagmatyag, at marunong magtanong bago maniwala. Kung minsan ang mga kakaibang ideya tulad ng Time Cube ay hindi lamang kabaliwan kahit na ito ay nasa sulok ng isang imahinaryong kubo ng oras.